Uy, mga bata. May kwento ako ngayon tungkol sa isang batang lalaki na ang pangalan ay Marco. Mahilig na mahilig si Marco sa cellphone niya. Tuwing hapon, makikita mo siya sa kwarto niya, naglalaro o nanonood ng mga video. Iniisip pa niya na pwede siyang mag-aral gamit ang phone niya. Pero isang araw, may kakaibang nangyari. Habang naglalaro ng paborito niyang game, naramdaman ni Marco na parang sumasakit ang mga mata niya. Nang sinubukan niyang basahin ang mensahe ng kaibigan niya, malabo na ang lahat. "Bakit hindi ko makita ng maayos?" Nagtaka siya. Kinabukasan, mas lalong sumakit ang mga mata ni Marco. Natakot talaga siya, kaya pumunta siya sa doktor. Sinabi ng doktor kay Marco na muntik nang masira ang mga mata niya dahil sa sobrang paggamit ng cellphone. Binigyan ng doktor si Marco ng payo. "Kailangan mong magpahinga sa paggamit ng cellphone. Pahinga ang mga mata mo, hindi lang sa phone, pati na rin sa lahat ng gadgets." Sinunod ni Marco ang payo ng doktor at natuto siyang magbalanse sa paggamit ng screen at sa pagpapahinga. Simula noon, hindi na agad-agad ginagamit ni Marco ang cellphone niya. Sinisigurado niyang magpahinga ang mga mata niya at alagaan ang kanyang paningin. Kaya tandaan ninyo, mga bata, masayang gumamit ng phone, pero huwag kalimutang magpahinga at bigyan ng pahinga ang inyong mga mata. Mahalaga ang kalusugan ninyo. Paging ito ay it's.